Lakad tayo. Paliguan tayo.
Hello everyone! Hello mga ka-poor parents at mga kapango. At dahil nga sa piyesta ng Poong Nazareno, maaga kong pinakain yung mga alaga kong aso kasi magsisimba nga tayo papunta sa Quiapo Church. At nagpara na nga ako ng tricycle para makasakay na tayo. Medyo mainit na rin yung panahon kaya kinuha ko na rin yung cellphone, baka maiwan. So nag-tricycle na lang ako, ang binayaran ko ay 35 pesos. Dito sa amin pag mga ganitong oras, sobrang hirap pa rin talaga sumakay ng jeep. At pagbaba ko nga sa Pasay Rotonda, sumakay na lang ako ng LRT. Tapos bumaba ako sa Carriedo, ang binayaran ko yata doon is 25 pesos. At pagbaba ko nga rito mga kapango, mga suki dito sa Carriedo, sobrang daming tao na naman ang lumumbad sa akin. Ayan, mga deboto ng Poong Nazareno. At ang main goal ko ngayon mga suki, mga kapango, is makapunta sa simbahan at makapagmisa at mabasbasa ni Father ng holy water. Pero bago tayo pumunta ng simbahan, kailangan ko muna magpalit ng damit kasi yung damit ko is kulay blue at saka white, masyadong attractive. So kailangan ko maghanap ng damit na maroon na Nazareno yung tatak. Kaya maglalakad-lakad muna ako rito kahit maraming tao. Dito pala sa Quiapo, sobrang saya kapag piyesta ng Nazareno.
Ngayon, sobrang dami. Ando sila sa may gilid, oh.
Dito nga pala papuntang simbahan ng Quiapo, wala ako masyadong nakitang nagbebenta ng damit kaya pumunta muna ako dito sa may LRT station sa may ilalim. Dito kasi marami rin tao at marami rin nagbebenta ng towel, ng bandage, ng damit. Dito ako maghahanap ng damit. Kung nakikita nyo, ito mga deboto to. Yung mga deboto pala ng itim na Nazareno, makikita nyo nakadamit sila na maroon, ng Nazareno. Kahit anong kulay basta Nazareno yung nasa damit nila. At makikita mo, puro nakayapak sila, wala sila talagang tsinelas. So yung panata nila talaga is nakapaalang sila maglalakad. Dito rin pala sa Quiapo, pag ganitong okasyon is marami talagang vendors din. Mga nagbebenta ng fishball, ng gulay, ng broccoli. Kasi alam nyo ba guys, malapit na rin yung Chinese New Year ng mga Chinese. So sineselebrate din dito sa Quiapo, pati sa Ongpin, yung Chinese New Year. Kaya marami rin mga prutas dito. At may nakita nga ako dito mga nagbebenta ng t-shirt. Nasa 130 pesos ang isa. Chinek ko nga rin tong isang t-shirt nito kasi mas maganda yung kulay niya. Pero mas mahal siya, nasa 200 pesos kung hindi ako nagkakamali.
Kaya ang ginawa ko, bumalik na lang ako doon sa nakita akong maroon, doon na lang ako bumili at sabi 130 nga rin. Hindi na nga rin ako nahiya, dito na rin ako nagpalit.
Meron dito ang t-shirt, 130. Hanap tayo. Ay, long t-shirt lang sa akin, no? Hanap tayo ng t-shirt lang, boss. T-shirt. Hello. Ano size na, boss? Sige, ito na lang. Sige, yan na lang, kuha tayo.
At hindi na nga talaga ako nahiya, dito na rin ako nagpalit. Talagang pumapayat na rin talaga ako. Buti nagkasya tong free size. At nagbayad na nga rin ako kay kuya ng 130 pesos. At grabe nga rin yung mga deboto ni Poong Nazareno rito. Kung nakikita nyo, mapabata, mapamatanda, talagang nakayapak sila. Yan yung panata nila. At hindi ako nagkakamali, grupo-grupo sila rito na talagang nag-aantay sa Poong Nazareno. At dahil nga sa nakapagpalit na tayo ng damit, eh tara, bumalik na tayo doon, pumila na rin tayo para makarating tayo na maaga sa simbahan. Yun kasi yung goal ko para mabendisyonan tayo ni Father.
Dito guys, meron communion station. Ayan, communion station. Parang may mga pare na nagmimisa doon.
At meron nga rin pala dito mga station sila, Father, para kahit alam nyo na hindi kayo makapunta sa unahan or makapunta sa simbahan, eh sila yun nandyan para magbasbas ng holy water. Kaya huwag kayong mag-alala at hindi naman kailangan makipagsiksikan. Pero kasi ako, mga suki, mga kapango, mas feel ko talaga kapag andun ako sa may bandang simbahan. At huwag kayong mag-alala kasi marami rin pulis naman na nakapaligid para kahit papano iwas aksidente kung meron man. Wala mang magnanakaw pero iingatan nyo pa rin yung mga gamit nyo.
Ang haba ng pila, hindi ka na makakapunta ng simbahan. Kasi hanggang diyan ka lang. Oh. So,
At ako talaga guys, hindi talaga ako nagpatinag kahit napakahaba ng pila, kahit napakadaming tao eh. Unti-unti talaga akong pumorward hanggang sa makarating ako doon. And meron nga rin mga nagbibigay dito, mga free tubig, free biscuit, ganito dito, maraming nagbibigay ng blessing, nag-share ng blessing.
May palibre sila, oh. Libre. Libre lang yan guys, pinamimigay. Manghingi tayo guys. <laughs> Libre lang daw eh. Tepengit. Libre lang kasi siya ma.
Isa lang po, ma'am. Papuntahin nyo na lang po dito. Ang kombe, bawal mapili.
Pipila tayo. Okay. Libre daw. Kuya, libre.
Libre lang, libre.
Salamat. Ayun na, libre. May palibre sila. <laughs> Ng buraot. Ang dami ng tao. Ang haba na ng pila rito.
At after nga ako manghingi ng tubig at biskwit, eh ayan, dumiretso na ako rito. Malapit na ako sa may simbahan. Ang gawin nyo lang is onting lakad-lakad lang. Pero tandaan nyo, huwag kayong manunulak para walang masaktan. At saka dapat go with the flow ka kapag umuurong na yung nasa harapan mo, kailangan magpo-forward ka rin kasi pag nag-stop ka, eh talagang itutulak ka nila. Kailangan talaga go with the flow pero iwasan ang tulakan. At napansin ko nga talaga, paunti-unti makakarating na ako sa may gilid ng simbahan.
Libre tao dito. Lakad tayo. Towel po kayo, towel, oh. Ma'am, towel, ma'am. Towel po, towel. Ma'am, towel, ma'am. Meron po dyan towel, oh.
Ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo.
Amen.
Tapos ang misa, humayo kayong may kapayapaan.
Salamat sa Diyos.
Viva Señor Jesus Nazareno!
Dahan-dahan, walang tulakan. Thank you, Lord. Paliguan tayo. Thank you. Exit na tayo, guys. <laughs> Dito, guys, marami namimigay ng ano, ng blessing.
Tubig, tinapay, God will provide.
Oh, ayan, Tignan mo to si ate, oh, <laughs> nakahakot na.
Hindi na, tatlo na?
Tatlo. Asan na kayo Nazareno, te?
Mayroon pa dyan. Ay, nasa Sebastian.
Pa?
Malapit sa Malacanang.
Ang layo pa. Alas 10.
Ay, hindi, abang ako. Kasi minsan lang yan sa isang taon.
Oo.
Mamaya yan. Di may tubig din dito.
Hello, hey! Yo, yo, yo. John wee. Andito na tayo, sobrang init. Ang init.
I-connect mo rin sa OFW nga nang
Ah,
Ano pangalan?
John Wee. At tinatanong nga ni ate kung ano daw yung YouTube channel ko. Nahihiya naman akong sabihin. Sabi ko, John Wee, ganun lang. So, yun, typical na parang friendship na kami ni ate. So, nagkakilala kami kasi nanghihingi rin siya ng tubig katulad ko. <laughs> At habang naglalakad nga kami rito sa may Iniskinita, may nadaanan pa kaming nagda-dragon dance. At ganito nga rin dito sa Quiapo kapag piyesta, meron din talaga kayong makikitang nagda-dragon dance. Ito kasi ay pampaswerte sa mga negosyo ng mga Chinese. Especially kapag New Year, Chinese New Year, talagang merong sumasayaw na dragon. Ito kasi ay nagtataboy ng malas at nagpapapasok ng swerte o kita sa isang negosyo. Kaya kayo, kung meron kayong bloodline na Chinese, eh malamang alam na alam nyo tong dragon dance na to kapag New Year.
Dragon dance nila rito ng Nazareno. May french fries. Ulit ang dragon dance nila.
Sobrang dami pa rin tao ngayon, guys. Alas 5 na. Ayan o. Ang dami. At napansin ko nga rin mga suki, mga kapango, habang papalubog yung araw, eh mas padami ng padami yung tao, dumodoble yung dami niya. Kasi yung iba galing pa palang trabaho. Dumediretso lang sila rito.
Viva! Viva! Kunyari kasama nila ako dito guys, yung mga naglalakad. You know, may mga tarpaulin silang dala eh. At grabe nga rin tao dito, talagang dumoble. So mamayang gabi, mas dadami pa talaga yan, sabi ng pulis sa akin. Alam nyo guys, mamaya mas marami, dadami pa yung tao dito pagdating ng mga alas 6, alas 7. Kasi gabi yung ano na ng Nazareno. Hello. Kasi dadami pa yung mamaya yung tao rito, promise. Ngayon, onti pa lang tong mga to.
Ano masabi nyo?
So ayan na guys, nakauwi ako ng maayos. And alam nyo ba, sobrang syongangers ko. Kasi may LRT naman, hindi ko alam bakit ako nag-jeep. Hindi ko talaga alam. Eh parati talaga yung nano ko is LRT para mas mabilis yung biyahe. So yun na nga guys. And yun, sobrang thankful ako. Ayan, kasi kahit papaano is meron tayong mga blessing na pumapasok. Yan, kahit na may nararamdaman tayong sakit, basta ipag-pray lang natin kay God na i-heal tayo. Yun din yung pinag-pray ko sa mga nakasubscribe sa akin dito sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page, na sana i-bless pa kayo ngayong 2024. At sana rin ilayo kayo sa sakit at kapahamakan. Yung sa pamilya ko, maraming salamat sa blessing na dumarating at sa good health, tsaka ilayo din sa kapahamakan. Yun, at sa mga naka-follow sa akin, nakasubscribe, maraming maraming salamat din sa inyo guys. Yan. So pinag-pray ko rin kayo na sana this 2024 mas umapaw yung blessing sa inyo. At yun. At dahil nga dyan guys, abangan nyo, magkakaroon tayo ng puppy giveaways. Ayoko pa sanang umuwi, kaso iniisip ko yung mga alaga kong pango, kailangan ko pa sila pakainin. Although napakain ko na sila kaganinang umaga bago ko umalis. Yun talaga yung ginagawa ko guys, bago ko may lumarga, may puntahan, eh kailangan napakain ko na yung mga alaga kong aso para wala na akong iisipin, para hindi sila malipasan ng gutom. Ganon ka-importante yung mga alaga kong aso sa akin. So yun nga, at maraming maraming salamat talaga kay Lord sa mga blessing na dumating sa akin at saka sa pamilya ko. At sana sa inyo rin is magkaroon din kayo ng mas marami pang blessing mga nakasubscribe sa akin dito sa aking YouTube channel. So sa puppy giveaway natin, so kailangan nakasubscribe kayo dito sa aking YouTube channel para ma-update kayo kung kailan ako mamimigay. At sana nakapollow din kayo sa aking Facebook page na Shih Tzu Paw Family. Meron din tayong TikTok account at Instagram. So yun lang, maraming maraming salamat. So kapag pupunta kayo doon, sobrang saya sa Quiapo. So safe naman, wala naman nangyaring masama doon. Wala naman ako nabalitaan na may hinablutan.
So doon guys, maraming pulis na nakapalibot. So ang saya lang talaga. At yun nga, doon pala marami rin namimigay ng mga biskwit, ng mineral water. Na amaze na lang ako kasi may nag-aabot sa akin. Kahit hindi ko kakilala, tubig po kayo kuya, o, libre lang po to. Meron nga isang beses, kinapalan ko yung mukha ko, talagang nanghingi ako kasi nauuhaw na ako. Tapos nung pagkahingi ko, pagdating sa isang iskinita, may nag-aalok, kuya tubig po, tsaka biskwit free lang po to. Ganun pala sa Quiapo. Ngayon ko lang nalaman sa Nazareno na may mga namimigay. Kasi last year, nagsimba lang talaga ako, sabay umuwi na ako. Yung Poong Nazareno, expected talaga natin na makakabalik siya sa simbahan or makakapasok siya ng simbahan ng mga around 10. So ngayon mga 9, 10 p.m., 8 p.m. pa lang, marami ng tao sa Quiapo ngayon, promise. Kaya sobrang saya pumunta doon. Nakita ko nga may mga nag-aabang pa sa iskinita na dadaanan ng Poong Nazareno. So yun lang guys, yung experience ko, sobrang okay, sobrang saya doon sa ano, ang daming tindahan doon, maraming vendors, gulay, fishball. So yun, mga kakanin na pwede nyong kainin, suman kapag nagutom kayo. So yun lang guys, that's it for today's video. So maraming maraming salamat sa panonood. At yan, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!